Sinong naniniwala na mas malaki ang 500 kaysa sa 20? Oh. Ako hindi ako naniniwala.
1, 2, tap. 1, 2, 3. Wait, wait, guys.
It's a bird!
Hindi pare, si best friend yan.
Hindi lahat ng kabayo nasa kwadra. Yung siyam rumampa na. At yung isa nagsasalita pa. At yung 17 susunod na.
Simula pa ng bata pa ako, halata mo na kapag naglalaro. Kaya parang lahat ay nalilito. Magaling sa Chinese garter at piko. Mga labi ko'y pulang-pula, sa bubble gum na sinapa. Palakad-lakad sa harapan ng salamin, sinasabi sa sarili, anong panama nila. Habang kumikembot ang bewang, mga hikaw na gumigewang. Gamit ang pulbos na binili kay Aling Bebang, upang matakpan ang mga pasa sa mukha na galing sa aking ama. Tila di natutuwa sa tuwing ako'y nasisilayan, laging nalalatayan sa paglipas ng panahon ay di ko namamalayan na imbis na tumigas ay tila lalong lumambot ang puso ko. Mapagmahal parang pilik matang kulot.
Ang lalaking nagmula sa langit, bumagsak sa lupa, una ang muka, tuki ang baba, natapunan ng toyo at suka. Ayan po sa harapan nyo, nagsasalita, naging bakla. Thank you!
Thank you na shala-shala kay best friend kasi dito sa view ko na ite, naibigay niya sa amin para ma-show sa mga show na magensa kami.
Kami pong mga kabaklaan dito po sa bayan ng San Antonio ay nabigyan po ng pagkakataon upang maipasite sa mga show ang aming talento.
Nagpapasalamat po ako kay best friend dahil binigyan niya kami pagkakataon para magkaisa kami mga Becky.
Yes, friend, ikaw ang number one sa new Suki.
Gusto ko pong iparamdam sa inyo na dapat po pantay-pantay po ang tingin natin sa lahat ng tao. Mayaman, mahirap, bading, tomboy, lalaki, babae. Wala po sana tayong titingnan pauri sa pisikal na anyo. Gusto ko po makita, makagisnan ng mga bata na huwag silang manlalait ng tao. Lahat po ng ating event dito sa bayan ng San Antonio merong moral lesson lagi.
Hindi po ito ginagawa natin para maging masaya, para gumastos, para hindi po. Ito ay para sa bayan ng San Antonio. Naniniwala po ba kayo?
Best friend, hulugan ng langit, buti na lang dito ka napunta sa San Antonio.
Hanggang sa naging binata na ako, teka muna mali, dalaga na pala to. Pero bakit parang lahat ay nalilito pa rin? Ano bang mga problema nyo? Dahil ba ang mga kilos ko'y iba sa dapat makita ng inyong mata? Sa tuwing nanonood ng liga, laging natutulala. Kahit di pumasok ang bola, ako'y tuwang-tuwa. Kahit tinalo na sa tapang, kasi ganun na lamang. Akong paluin ng tubo kahit kinakalawang. Tama na naman itay, di na po ako pasaway. Di ko na po isusuot ang lumang saya ni inay. Kapag ako'y naiiyak ay sumusugod sa ambon. Iniisip ko na lamang na baka ako'y ampon, kasi araw-araw na lamang ay walang humpay na banat at inaabot ang ganda kong pang ilalim ng dagat.
Ako'y isang sirena, kahit anong sabihin nila, ako'y ulpot ng ganda. Ako'y isang sirena, kahit anong gawin nila, bandera ko'y di tutumba. Drum na may tubig.
Good evening, ladies and gentlemen.
Yes.
Good evening sa mga taga San Antonio. Di ba, gaganda ng mga contestant? May napupusuan na ba kayo? At syempre, hindi magiging posible ang lahat kundi dahil sa ating best friend ng bayan, Mr.
Best friend ng bayan.
Renan Morales.
Yes, palakpakan po natin ang ating best friend.
Ginagawa di sinusukat ang tapang at ang bigote sa mukha, dahil kung minsan mas lalaki pa sa lalaki ang bakla.
Na may
Best Friends Elemental Beauty 2016 Best Friend Earth goes to candidate number 40!
Tubig ang sinisisid sa matagal
Speechless. Very speechless kasi hindi ko na-expect na mananalo ko. Confident lang na, okay, go, go lang. Rampa, pose, ganun lang. Pero nakita ko yung mga friends ko, family. Ayun, ginanahan ako. Thank you.
Nakita natin naman kanina kung gaano kagaganda yung ating mga kandidata, kung gaano nila pinaghandaan yung kanilang mga national costume, and of course yung preparation ng buong pageant. At kaya dapat talaga tayo magpasalamat kay Best Friend ng Bayan, Best Friend ng San Antonio, at pagbibigay ng pagkakataon sa mga homosexual na magkaroon ng ganitong kasiyahan at maipakita nila yung kanilang mga talento at kagandahan.
Hindi lang po tayo na LGBT lang, na tayo po ay mga educated din. Magaling po tayo sa larangan sa fashion, sa sports at kung ano-ano pa.
Suportahan natin si best friend Renan Morales sa tuloy-tuloy ang magiging programa dito sa bayan nyo para mapakita yung mga talento dito sa lugar nyo.
Susuportahan natin palagi ang anak kong si Renan sa lahat ng kanyang mga aktibidades dito sa San Antonio.
Kaya best friend, Sana every year mong gagawin to at siguradong matutuwa siya ang ating mga kasama at mga kaibigan.
Best friend Renan, thank you, thank you. Apakaganda ng event nyo kasi marami natutunan yung mga bata. Hindi lang, walang discrimination about LGBT. Thank you, thank you.
Sa paggawa ko ng Best Friends Elemental Beauty, dito ko nakikita na lahat ng tao proud sa bawat taga San Antonio. Papasalamat po ako sa Diyos, sa aking family. Maraming salamat mga best friends.